Ito yung latundan, uh, guys. Uh, napapansin ko kasi um, pumapayat yung latundan. Saging ba? Saging. Lakatan, mayroong sa, uh, ano, asluman. Yung ano, yung saba. Saka latundan. Ito yung latundan guys. Tingnan mo guys, ah, napapansin ko maliit pa. Pero ang kukunti lang yung mga dahon. So ibig sabihin, pumapayat siya. So balak ko uh, ilipat to sa isang uh, lugar na kung saan ay pwede siyang mabuhay ng ma mataba. Kasi tingnan mo guys, ano siya oh, mga payat. Ito may isang maliit. Ito ngayon ang uh, ililipat ko. Gusto kong ilipat do sa medyo mataba na medyo mataba na ano guys, medyo mataba na lupa. So tatanggalin ko itong isa guys. Tanggalin ko yung uh, maliit na saging para mailipat dun, para mailipat dun sa medyo mataba ang lupa. Ito yun guys, para hindi mahirap pa tanggalin yung mga nakalitaw lang guys. Hirap dito, may wire. So tanggalin natin ito guys. So ito na guys, tanggalan natin para ilipat natin doon sa medyo mataba na lupa. So let's go guys. Medyo mabigat ang dala ko.
So ngayon, ito dadalhin natin guys. Ito ang dadalhin natin. Itong Latundan, kung tawagin sa Manila. Latundan. Latundan, Latundan guys. So ngayon, dito tayo mag uh, bubungkal. So dito muna natin ilagay ito. Yan. At kunin natin yung pangbungkal, yung bar, bar, bara. So, ito mapayat din, no? Puro payat guys. Napapansin ko siguro dahil mga saba ng kapaligid, puro saba, natalo yung uh, kanilang uh, sitwasyon. Natalo sila guys. So ilipat natin sila guys. Kasi isang puno lang. So, yan. Nagbubungkal tayo. So, dito tayo magbubungkal. So, saan ilagay dito? Yan. Okay na yan guys.
Ito na guys. Ah, tingnan natin kung gaano kalalim yung uh, yan guys. So kasabihan nila, pag nagtatanim ka ng uh, saging, yung anino mo huwag mong itatapat. Kasi sabi nila, masama daw. Yan sabi nila guys. So kailangan malalim din para sa ganon ay um, hindi sa matumba agad sa, sa hangin. Yun na guys. Ngayon po natin sa tanim. Dati may yan. Ito na. Ito natin sa ilagay. Yan. Ganyan siya guys. Ngayon, ah, kailangan hindi siya matumba guys pag siya uh, hinangin. Kailangan na matibay ang pagka matibay ang kanyang pagka libing or lubog. Ano sa Tagalog yun? Kailangan matibay ang kanyang pagkatanim para sa paghangin, malakas man or anong merong uh, kalamidad, hindi siya basta-basta matumba. Yan guys. Ito kasi parte dito medyo mataba, kaya kahit paano dito siya natin ilagay. Tapos pwede natin apakan. Yan. Yan. Kunting siksik ba? Siksik pikot. Yan.
Yan, siniksik natin. Siniksik natin guys. Para nandiyan, lagyan natin ulit ng mga, okay. Para sa ganun ay sabi nga nila, pag ikay may tinanim, may anihin. So yun lang guys, pagtanim natin ng latundan. Salamat sa panood. Yan, yan guys. Kahit paano, makarecover siya guys. Mula dun sa payat na lugar, mga mga um, mapapayat na lupa. So kaya namamayat yung kasama niya. So yan. Uh, talagang nilipat natin siya guys. Kahit siya mag-isa. At least makaka-recover na siya guys. So yun lang guys. Uh, maraming salamat po.